Hi guys, kumusta? Uh, ito naman ako. Mag-uusap naman tayo tungkol sa O F W, mga karanasan natin. Uh, guys, una sa lahat, magandang gabi sa inyo. Uh, kumusta kayo? Una sa lahat, uh, before tayo proceed sa ating topic ngayon, yung topic natin ngayon guys ay tungkol sa paano makakuha ng libreng ticket sa Polo Embassy. May libreng ticket guys. Kaya bago tayo mag-proceed, shout out muna tayo sa mga nagko-comment sa atin. Kasi matagal na tayo nag-up, <laughs> ay, nag-upload. Matagal na tayo nag-upload ng video, nagbo-vlog ngayon. Uh, bigyan muna ako ng oras bago tayo pupunta sa ating topic. Shout out kay Geraldine Ramos two eight one, Ma Michelle Mandayi one five eight five. Shout out Rose Laurisa six, uh, six zero eight one. Shout out kay Mary Jane Valderrama nine five six eight. At shout out kay Liami Ribas. At si shout out kay Anilo Ladrido. Uh, shout out rin kay B B Lagur, uh, Langurayan. Pasensya na guys ha kung hindi mo mabasa yung ano kasi ano kasi basta sa Google lang yung nakapangalan nyo. Shout out rin kay Ranji Flores, uh, isa dati sa mga, mga supporters kaya sa Facebook. Kay shout out kay Jarus zero three zero seven. Shout out kay Janice Alincando, kumusta? Shout out kay Mary Joy Miharis, Miharis o Mijaris? Shout out kay Baris Jade Reyes, kumusta Jade Reyes? Shout out kay Malen Dag Daginod, Daginod. Shout out kay Lini Holgado. Shout out uh, Gina Cayabyab. Shout out uh, shout di shout out shout out Jima Cayabyab. Shout out Jane Tali Vlog. Shout out Ivy Rose Caserial. Shout out G-Blends. Yan guys, uh, sa lahat ng mga na-shout out ko, kumusta kayo ha? Salamat sa inyong pagpanood, sa inyong pag-comment, pag-support sa aming vlog, sa aking kapatid. Uh, kumusta kayo? Sana maligayang buhay, maligayang inyong pamumuhay nyo ngayon. God bless. At sana safe yung araw-araw yung buhay nyo. Ngayon, Uh, sa lahat ng mga subscriber namin, salamat din sa panonood nyo. Kahit hindi kayo nag-comment, salamat. Alam ko nag-view kayo. Ngayon, proceed tayo sa topic natin na paano makakuha ng libreng ticket sa Polo Embassy. Guys, una sa lahat, uh, yung uh, ano, qualify lang na makakuha ng libreng ticket sa Polo Embassy is simple yung mga kababayan natin nagtrabaho, nagtrabaho sa ibang bansa na ano, nagka-problema sa kanilang amo, sa kanilang kumpanya. Halimbawa, si kabayan nakatapos ng kontrata niya, eh gusto na siyang umuwi, eh wala siyang visa. Siyempre, pag wala kang visa, wala ka ring ticket. Ngayon, may maamo din na nagbigay ng visa, tapos malapit na ma-expire yung ticket mo, ay ticket, uh, visa mo, hindi ka pa rin binibigyan ng amo mo na ticket kasi sa ibang bansa kasi guys, iba-iba yung mga ugali. Swerte na tayo mga O F W kung makatiming tayo na may mga amo o kumpanya na magandang kumpanya. Eh karamihan guys, eh, eighty percent na ano talaga, na walang, hindi magandang yung pagtrato nila sa atin, sa ating mga O F W. Kaya nandyan ang embassy, yung Polo Embassy. Ngayon, eh, may visa ka na. So, siyempre, malapit malapit ma-expire yung ano mo, yung visa mo, exit visa. Ngayon, gusto mo ng libreng ticket. Guys, pupunta ka ng embassy, tapos dala mo yung passport mo, dala, dala mo yung visa, visa mo na binigay sa yung uh, amo o kumpanya. Tapos, siyempre, ikama, no? Tapos, punta ka ng Polo Embassy, sasabihin mo, yan ang problema mo, malapit na ma-expire yung visa mo, tapos hindi pa, hindi ka binibigyan ng ticket ng amo mo. Madali lang makauwi guys, madali ka lang makauwi pag may nagbigay yung visa yung amo mo, tapos hindi ka binibigyan ng ticket, madali ka lang makauwi. Bibigyan ka ng Polo Embassy. Sa Polo Embassy, bibigyan ka. Basta sabihin mo yung problema mo doon, kompleto ka lang sa document, may passport ka, may ikama ka. Ngayon, proceed naman tayo. Uh, siyempre magtanong, uh, kabayan o Manong Luloy, paano kung wala kaming, hindi kami binibigyan ng uh, exit visa ng aming amo o aming kumpanya? Kasi hindi pinababayaan kami. Guys, yung Paano makakuha ng exit visa, may vlog ako dyan. I-review lang ninyo, i-review lang ninyo yung vlog ko, search lang ninyo na uh, paano makakuha ng exit visa. Yan, i-review ninyo, nandiyan na. Ngayon, pag ma- makita ninyo yung vlog ko, naintindihan nyo na ang paano makakuha ng exit visa. So ngayon, proceed tayo sa paano makakuha ng libreng ticket. Libreng ticket guys, saan ka man, ang example kasi Saudi ako, sa, sa, sa Riyadh ka, Riyadh to Manila, libreng ticket yan guys. So, Manila to Cebu, Manila to Cagayan, Manila to Davao, libreng ticket yes. Ang mag-provide yan ay yung Polo Embassy. Ngayon, paano? Kaya siyempre, kung wala kang, kasi na, na, na-explain ko na sa'yo ba, kung bang may, may exit visa ka, so pupunta ka ng Polo Embassy, madali kang makauwi, isasabihin yung problema mo. Ayun, ha? I-recall ko lang. Ngayon, same same, na, itanong nyo, wala kaming exit visa. Ngayon, direct tayo. Guys, i-review yung vlog ko, tapos, okay, na-review na, proceed tayo. Ngayon, pag may exit visa ka na, may exit visa ka na na galing sa Polo Embassy, na binigay sa inyo, binigay, guys, pupunta ka doon sa mga in charge doon, yung pinuntahan mo, pinuntahan mo na kumuha ka ng exit visa, yung barcode, pinuntahan mo, puntahan mo doon, na sabihin mo, ma'am, uh, wala akong ikabili ng ticket, pwede ba humingi ng, pwede ba makahingi ng ticket? Kasi wala, wala na akong pera, ma'am. Wala na akong, huwag mong sabihin guys, na mayroon kang pera na ikabili. Kasi sayang. Halimbawa, Saudi ka. O, magkano yung ticket? one five o two thousand, depende sa panahon, sa season. Kasi minsan mahal yung ticket, minsan mura. Eh ngayon, wala kang pambili. Kahit may pambili ka guys, basta galing ka sa embassy na kumuha ka ng exit visa, ang yung embassy yung nag, mag, nagbigay sa exit visa, guys, babalik ka sa embassy, punta ka doon sa in charge na humingi ka na exit na ticket. Sabihin mo, ma'am, wala na akong pera, uh, wala na akong pambili, wala akong pambili ticket. Guys, bibigyan ka ng ticket sa Polo Embassy. Tapos, sasabihin, saan ka sa, sa saan ka naman sa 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 Pinas, bibigyan ka pa rin ticket. Pagkatapos, bibigyan ka pa bigyan ng ticket, bibigyan ka pa ng uh, certificate guys, letter na distress worker. Yung certificate na yun, isa yung ebidensya sa'yo, yan yan ang proof mo na makapunta ka ng, magpunta ka ng O W A ay makakuha ka ng assistant na galing sa O W A na twenty thousand pesos. Yan, makuha-kuha mo yan. So, yan guys, ang, ang topic natin na paano makakuha ng ticket, i-review nyo lang yung sinasabi ko. Ngayon, sa lahat ng mga kababayan natin na nakapanood sa ating video, please guys, uh, subscribe, uh, please click the notification bells and comment nyo, comment nyo kung ano yung gusto nyo comment sa akin. Sasagutin natin yan. May oras tayo. Ngayon, uh, wala na tayong oras guys kasi may gagawin pa tayo. Salamat sa pagpanood. Sana uh, patuloy kayo mag-support sa akin. At sa mga hindi ko pa na shout out, hayaan nyo, bibigyan ko yung time na isulat natin yung mga hindi na shout out. At sa mga magpapa shout out sa atin, comment nyo lang, Manong Loloy, i-shout out nyo man ako. Ah, ito, ito, ganyan, ganyan. Galing ako sa Riyadh, galing ako sa ano, sa Jeddah, o sa Hong Kong ako, o sa Pinas na ako. Manong Loloy, dito na ako sa Pinas, ito problema ko, paano ko maka, makakuha ng twenty thousand sa ano, sa O W A? Ano, ano mga dapat gawin? Yan guys, eh, comment nyo lang, sasabihin natin. Okay guys, salamat, salamat sa pagpanood. Thank you for watching. Bye-bye.